Maraming Pilipino sa henerasyon ngayon ang hindi na inabutan ng EDSA People Power. Balikan natin ang kwento ng tinaguriang first bloodless revolution in history sa pag-aksyon ni Jes Delos Santos.
Pebrero 22, taong 1986, unang araw ng makasaysayang EDSA People Power, ang naging daan sa pagpapatalsik sa dalawang dekadang diktador sa pamamagitan ng mapayapang demonstrasyon.
Is that there was a report that we are going to be arrested, all of us.
Alas 6:45, nagdaos ng isang press conference ang Nooy Defense Minister Juan Ponce Enrile at Vice Chief of Staff Lieutenant General Fidel Ramos sa Camp Aguinaldo. Nagpahayag sila ng pagtalikod sa Administrasyong Ferdinand Marcos.
There had been some anomalies committed during the election. As of now, I cannot in conscience recognize the President as the Commander-in-Chief of the Armed Forces.
Suportado noon sina Enrile at Ramos ng Reform the Armed Forces Movement o RAM na may halos 400 miyembro.
Minister Enrile and those with him have appealed for food and expressions of support.
Umere rin sa Radio Veritas ang panawagan ni Cardinal Sin na suportahan ang pag-aaklas.
Minister Enrile and those with him have appealed for food and expressions of support.
Nag-umpisa maglabasan ng mga tao sa kalsada.
Appealed for food.
Dumagsa rin ang supply ng pagkain para sa mga militar. Pebrero 23, nilusob ng mga loyalista ni Marcos ang Radio Veritas, ang nag-iisang himpilang nagpapaere ng mga nagaganap na demonstrasyon. Sa kabila nito, patuloy ang pagdaos ng mga misa sa loob at labas ng mga kampo. Ang mga sibilyan nagsilbing human shield ng RAM laban sa mga tangke ng gobyerno. Pebrero 24, inanunsyo nila Ramos na umalis na sa Malacanang si Marcos. Pero naudlot ang kasiyahang ito. Hindi pa pala nakaalis si Macoy. Pilit na gustong atakihin ni AFP Chief General Fabian Ver ang mga kampo ng rallyista, pero hindi ito pinayagan ni Marcos.
Immediately, Mr. President. That's why I come here on your orders, so we can immediately strike them.
Unti-unting napuno ng mga tao ang EDSA hanggang sa Pebrero 25, sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng bansa, dalawang presidente ang sabay na nanumpa sa pagkapangulo. Si Cory sa Club Filipino at si Macoy naman sa Malacanang. Hindi pa rin natinag ang people power. Pasado alas 9 ng gabi, inanunsyo na ang paglisan ng pamilya ni Marcos sa palasyo.
That it is confirmed Mr. Marcos has left this country.
Senyales ng tagumpay ng mapayapang rebolusyon. Umaaksyon, Jes Delos Santos, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.